Hello Jollinatics! Welcome back to our channel. For today's video, tara samahan nyo nga kami at meron kaming isi-share sa inyong resto na nag-o-offer ng iba't ibang Filipino dishes and at the same time, unlimited wings.
Bali, ito nga yung Olivia's Family Restaurant na located along Covelandia Road, Kawit, Cavite. And pagpasok mo nga, bubungad agad sa'yo yung simple pero malinis nilang dining area. Tapos napansin ko nga rin may mga patriotic mural sila sa wall na magaganda and will definitely give you that Filipino vibes. Pagdating naman sa food, they offer mostly Filipino dishes pero meron din sila mga sizzling meals and sandwiches. And kung marami naman kayo, they also offer family feast. Meron din sila mga drinks like coffee, smoothies, and fruit soda. And yung isa nga sa mga itatry namin dito is yung kanilang unlimited wings with no time limit at unli rice.
Una namin sinubukan is yung kanilang unli wings na jalapeno flavor.
Meron ding soy garlic and yung kanilang honey glazed.
Una ko ngang napansin dito is malalaki yung chicken wings nila.
And kung may mga bata nga kayong kasama, marirecommend namin yung honey glazed flavor.
Wala ngang anghang at saktong alat at tamis lang yung lasa niya. Okay din yung lasa ng soy garlic nila, lalo na pag sinabayan mo ng mga garlic bits sa ibabaw. And malasa nga rin yung chicken nila hanggang sa loob. And kung medyo mahilig kayo sa maanghang, okay tong kanilang jalapeno flavor. Masarap yung combination ng cheese, pati yung tangy and spicy na lasa ng jalapeno. Talagang nagustuhan ko to personally. Tapos syempre, sumubok din tayo ng kanilang canton gisado. And according to them, hindi sila gumagamit ng betchin sa pagluluto ng mga dishes nila. And pagdating nga sa lasa, talaga namang hindi OA sa alat, tapos hindi rin oily yung mismong kanton. Crunchy pa rin yung mga gulay, and for me talagang babalikan ko to. And lastly, in-order namin tong kanilang bagnet kare-kare. At isa nga to sa mga dapat nyo ring masubukan. Saktong lapot lang nung sauce. Malambot at crispy yung bagnet. Tapos very minimal lang talaga yung lasa ng pagka-peanut niya. Alam mo yung tipo ng may linamnam pa rin pero hindi ka umay eh. And for me, kahit hindi mo lagyan to ng bagoong, it can stand on its own. And for drinks naman, sinubukan namin tong kanilang passion fruit lemonade. Fruit soda siya actually and masarap nga siya lalo na kapag isinabay mo yung nata de coco sa higop mo. Talagang refreshing after having a good meal. So there you go, Jollinatics. I hope nabigyan na naman namin kayo ng idea kung saan masarap mag-food trip. At kung natakam at nag-enjoy nga kayo sa video na to, please don't forget to like, share, and follow our page for more videos like this. And as always, thank you so much for watching!